Magandang araw! For today's video ay continuation po ito sa na-upload ko po kahapon. Part 2 po ito ng birthday celebration ni Roger dito sa beach. Ito po ang matagal-tagal na beach getaway namin. 4 days and 3 nights po kaming nagstay sa Dumaluan Beach Resort or the Marilo Resort. Yung akala ko yung hotel ang mahal na nagasto namin, hindi pala, yung pagkain yung malaking budget pag maganito ka sa beach resort. At understood naman siguro, no, mahal talaga, nagmahal na ngayon lahat. Saktong-sakto lang talaga yung cash namin na nadala kasi yung booking ng hotel ay online po yun na binabayaran namin. 20K po lahat ng nagastos namin for 4 days and 3 nights. Sa pagkain na po yan sa hotel at saka sa others. Meron kasi kaming binibili doon at saka yung souvenir din. At included na po yan ang transportation kasi nag-hire lang po kami ng tricycle papunta doon at pauwi. Base lang po sa na-experience ko, ang mahal po ng pagkain doon at saka yung tubig na mainom, guys. Ito na po ang nahanap namin na budget friendly dito sa beach sa Panglao. And everything is worth it po talaga. Napakaganda magtambay sa beach. Nakaka-relax at nakakagaan ng pakiramdam. Tingnan nyo, ayaw nang umahon, no? Nagustuhan na niya yung dagat dito. First time niyang maglublob dito sa tubig sa dagat, guys. Hindi siya naliligo noon. Yung paa lang ang binabasa niyan. Pero ngayon na in love na sa dagat. Ako ang unang umahon, siya hindi pa. Ayaw pa daw niyang umahon. At nang umahon na siya ay nagpunta kami sa garden. Wow, napaka-amazing nito. Isang punuan, guys. Ang dami ng kulay sa pabulaklak niya. Grabe, ang ganda. At nung nakabihis na kami ay bumalik na naman kami sa dagat. Pero yung paa na lang namin ang binabasa. Nag-walking-walking kami doon. Lakad-lakad din pag may time sa dagat. At nang napagod na kami ay bumalik kami at pagbalik namin ay may nag-wedding prenuptial photoshoot. First time kong makakita ng ganito kaya nag-video-video na din ako sa kanila para meron din akong pa-video sa inyo ba. Parang mga artista sila, no, yung binivideohan. Ang hirap pala, ang init din. Buti na lang meron silang personal assistant na taga-payong at taga-makeup. Ganito pala mag-video sila, no, pero pag ma-edit na yan, ang ganda na tingnan, no.
Swing set back and forth on the porch. Go ahead, go get yours. Mister, not quite sure what's the score. I guess just one more, and I'll sing songs about the way it used to be. But I don't remember what they mean.
Pagkatapos naming naligo ulit sa dagat, ay nagpunta kami dito sa Bohol Beach Club para mag-dinner. Ang ganda at ang linis dito, no? Ang ganda din ng view. Pagkadating namin ay agad-agad kaming nag-order. Habang hinihintay ang order namin ay lumabas muna ako at mag-video dito sa labas. Ang ganda, napakaganda ang view. At nung andito na ako sa labas ay binidyuhan ko na din si Roger <laughs> sa loob. Tingnan niyo, oh, nakuha ko din siya. Gi-zoom ko. After 20 minutes, andito na yung order namin at ang sarap ng fresh mango shake nila.
Ang sarap po ng pagkain dito sa Bohol Beach Club, guys. Grabe, worth it yung mabayaran mo dito. Hindi ako masyadong umiinom ng shake pero dito ay nag-order talaga ako kasi the best yung mango shake nila. Ate si Roger, sabi niya ang sarap ng mga pagkain dito. Especially yung na-order niya na Bohol Beach Club ice cream. Homemade daw ito dito sa BBC. Ang sarap. At dahil nabusog na ay umuwi na kami. Pagkaumagahan ay nag-early check-out kami after sa pre-breakfast namin. At dahil okay to go na sabi ng receptionist ay agad-agad kaming nagpunta sa labas at kumuha ng tricycle pa uwi. Mabuti na lang mayroong mga tricycle dito sa labas ba, nag-aantay ng mga pasahero. At finally, andito na kami. Mabait din si Kuya driver no na naghatid sa amin. Thank you. At pagkadating ko talaga ay naglaba ako kasi ang daming labahin. 4 days po na hindi ako nakalaba at yung iba naman ay pinalundry namin. Hanggang dito na lang po. Bye! See you in my next vlog!